Patuloy pa rin po ang inyong pagsubaybay sa palatuntunang C M N Pilipinas. Ako pa rin ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Samantala, pag-uulat mula naman sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas.
C M N Live Nation.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel, magandang umaga, Pilipinas. Inilikas ang mga pasyente ng San Juan District Hospital sa Barangay Talahiban sa San Juan, Batangas matapos itong abutin ng baha na dala ng malakas na pag-ulang dulot ng Bagyong Aghon. Inilikas ang mga pasyente sa mga makeshift ward sa San Juan Multipurpose Gymnasium. Samantala, nalubog din ng baha maging ang Laiya San Juan National Road kaya isinara ito sa mga motorista. Nabuwal naman ang poste ng kuryente at naputol ang malaking sanga ng puno dahil sa malakas na hangin at ulan dulot ng nasabing bagyo. Hindi naman nadaanan ng mga sasakyan ang kalsada na nag-uugnay sa barangay Sampiro. Mula sa D W A L F M ninety-five point nine ito, si Renz Belda ng C M N Batangas nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda. Mula po naman sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas.